So ito naman isang test natin, 800ml 15W40. Ito yung dati. 3 months ko rin nagamit yan. Fully synthetic na 1040. Delo Gold to. Ano to? Hindi ko alam kung mineral lang to o semi. So 800 to. Salin natin dyan. Tapos salin ko yan mamaya doon. Dami ko sobra, sayang kung tatapon ko, diba? Oy, 800, 800. Oop. 800, yan. 805, 810. So, salin ko lang yan doon. Hirap lang, no? Wala tayong taga-video. Ito na si Delo Gold. Yan, Delo Gold talaga yan, kahit na hindi nakaseal. So, 800ml. Yikes. Ang hirap niya salin. Yan, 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 yan. Pwede na yan. Tetesting natin kung susuka yan mas madami. Tapos kung parehas lang ng fuel consumption or mas matipid or mas malakas. Pero main concern ko dyan kung malakas yung tapon. Yung 700 hindi masyado. Halos wala nga eh. Parang gapatak lang. Pero pag naipon yun, aabot din sa foam yun. Pero sa filter hindi naman siguro kung every 1,000 kayo mag-change. Parang 1-2 ako nag-change oil eh. 1-2 kilometers. Salin na yan. So gagawin ko, papa full tank muna ako, re-reset ko, then city driving uli. Hindi ko nasama yung video ng city driving, no? Mga 100 kilometers siguro or 80. Tapos pag uwi, check kung ano yung fuel consumption, then kung malakas sumuka ng langis ang 800ml. 15W naman to. 15W naman Delo Gold. Na-try ko last time yung 10W. Mo okay naman itong 10W eh. Kasi sabi nila mas matipid daw yung 10W kasi nga manipis, hindi daw hirap yung makina, manipis yung langis. Ito medyo makapal, hindi naman sobrang kapal. Pero mas malakas daw to. Ewan ko, testing natin. Kaya ako nga testing, di ba? <laughs> All stock yung makina tsaka panggilid dyan. 800ml, then test natin sa dipstick kung gaano karami yun. Kuha akong bagong tissue. Then saksak natin to. Patong lang daw, hindi mo raw kailangan i-thread. Patong lang, then bagong tissue, hugot. Ay, dami. Mutulo agad, oh, grabe. 800. Kita nyo ba? Ayun, no?
Nandito na sa taas oh. Dito oh. Ayun oh, basa oh. Nandito na siya. Yung 700 nandito lang talaga sa taas. Basang basa. Oh. Susuka kaya ito ng madami. Balik na natin. So testing natin yan kung maraming suka yan. Kung hindi naman ganun karami, baka mag 7 na lang ako, 720, 750. Or kahit 700 din. Pero pag nagpalit ako ng oil filter, tsaka nagbukas ako sa may strainer, tapos tsaka dyan sa secondary, sa gilid, sukatin ko 900 muna or 850. Siguro maganda rin upload yun, no? Yung laman ng kung gaano kabigat yung oil filter na gamit na compare dun sa bago, para malaman natin kung ilan yung langis na na-stock dun. So papagas lang ako din, pakita ko sa video na i-zero ko siya bago ko mag city driving na hindi nakasama sa video. Magbibilang lang tayo ng kilometrahe. Dito tayo sa paborito kong Petron. Ayan, full tank na. Ayan, kita nyo naman. Sagad, di ba? Then, is-zero ko na to. Zero ko na yung trip meter. 1494, tapos 29 lang tinakbo. Zero ko muna para start na tayo ng city driving. Yan, zero na. Then, city driving, tapos fuel consumption test or engine oil test. Sana walang tapon, walang suka, no? Ito yung city driving natin, naka 138 ako. So antay ko lang yung gasoline boy, papa full tank tayo. Mukhang magtatatlong test ako ng city driving. Yan, naka zero na. 138. Unang full tank natin ng city driving. Mukhang magtatatlo ako, tag-ulan na eh. Tatlong test para makita natin consistency. Dati parang mga 31 to 35 ako eh. Ewan ko lang ngayon. Then, yan. Zero ko na nga. Ay hindi, mamaya na pagka full tank. Ay, wala nang cut to, no? So far, naka 1.5 pa lang ako. Hanggang doon lang sa bakal, kuya. Yun, oh, yun. Para saan ba yun? Para hindi tumusok to? Ah, oo nga, no? Again, 138. Tapos yung odo natin, 1632. Bagong bago pa. <laughs> Sinaga ko na, hindi ko nakakat to. Oh, magti 3 liters na. Mukhang ano to ah, 4 o 5 liters.
Ang lapit na. Kung 4 liters, matipid na yun. Ay, lumampas. Mga 5 liters siguro yan. 4.3 up. Okay na yan, kuya. Yun, sakto. Yun lang. Ilan, kuya? 4.33 sa 138. Bali, 251 ang babayaran natin. 138. Then, 0 na natin. Kuha pa ulit tayo ng city driving. Pangalawang city driving ata. Pangatlo, 153. 153.5. Pasagad uli na. Sige, kuya. Iba pa yung nabuksan ko. Ano lang, matic. Unleaded. Hanggang doon lang sa bakal.
Pwede sir, ha, full pack.
Oo. Ang gulo kasi nitong motor na to, minsan matipid, minsan hindi matipid.
Oo.
Kaya ilang testing ginagawa namin eh, para makita kung ano talaga. <laughs> Dati nagpakarga ako sa inyo, nag 67 km per liter. Yung Marilaque yun.
Oo.
Tapos yung inulit ko, naging 51 naman. Parehas na naman ang ruta. Parehas din ang traffic. Ay hindi, medyo may pagkakaiba. So ito, city driving lang to, mga village-village lang to, tsaka ano, grocery.
Sino?
Walang ano to, walang long ride, walang Marilaque. Kaya matraffic to. Next ko mga 5 litro to eh.
Oo.
153.5.
Nakarga ko na, unang karga ko yata yun eh, dito, doon.
Oo, yung dati, yung sa video ko.
Oh, ako unang nagkarga yata dito eh.
Linggo yun eh. Oo. Dito lang ako lagi, Petron.
Oh. Nakargaan ko to doon, no. Sa kabila, sa ano, sa X.
Eh dati kasi nakat ko eh, kaya mukhang hindi totoo. Ito, hindi ko na kinakat.
Oh.
Op!
Oh.
Oh, yun nga, tama. <laughs> 4.7, oh. Ayun, oh. 4.7. Tama estimate ko, ah. Pero medyo malakas yun, ah. 153, mga limang 36, mga 30 plus, 30 km per liter.
Oh. Okay na, sir?
Okay na yun. 4.79 tayo. Ito, pang-apat natin na full tank. 126 tinakbo. Gandun lang, kuya. Eh, zero. Gandun lang sa bakal. Palit kasi ako ng gulong, 130 na to eh. 130/70. Sabi nila pag nagpalit daw kasi ng makapal na gulong tsaka yung mataas, medyo lalakas sa gas. Ramdam ko nga eh. <laughs> Parang lumakas. 126 na, ilang bars yun na bawas. Eh, magti 3 liters na ako. Sana hindi umabot ng 5. Ano yan, puro?
Oh, matagal yan pag puro yun. Dito, yun. Okay. Konti pa. Hanggang dun lang sa edits niya. Yan, okay na yan. So ilan? Ay, 4.3. 4.3. 126 divided by 4.3. Parang malakas, no? Malakas, no? Medyo, no? Totoo nga. Lumakas. So, totoo nga, hindi siya sabi-sabi. Yan, no? 130/70 na tayo, 13 sa harap, pati sa likod. Lumakas yung kain ng gas ko, naging 29. Ito yung odometer, then yung tinakbo ko, 126.7. Divide mo sa 4.35. Medyo lumakas nga, nag 29. So 0 ko ulit ito. Pang-apat ko na atang test to. O pangatlo. Pero ito pa lang yung una na may gulong, na nagpalit ng gulong. So check ko yung sa iba kung mas matipid yun. Eh kaso ayoko na 60 profile eh. Ito kasi comfy to, makapal eh. Yung 60 series kasi nipis nun, parang madaling mabiyak yung mags natin dun. Hindi ko pa namamarilaki ito eh, or long ride. Nag-uulan kasi. Maulan pa. Naka 2,199 na ako. <laughs> Yan pa lang. Magna 9 months na to. So trip meter tayo. 122.9. Magiging 123 something yan kasi hanap pa akong gasoline station. Hindi ko na mabilang pang ilang ano na to, fuel consumption test. City driving, 70 series na gulong, 130/70 by 13 parehas. Tapos 800ml na Delo Gold, 15W. Hanap lang ang gasolinahan. Pa full tank ulit tayo. Zero. Hanggang doon lang uli sa ano, sa bakal. Yan o. Ito kuya oh. Ay, sobra na isa. 3.61. 3.61 pwede, matipid. 123. 123. So yun, na full tank na natin. Tapos nga tinakbo is 123.1 divided by 3.61. Parang mga 34 kilometers per liter. Parang pare-parehas lang, no? 31, 32, 34. So consistent siya. Wala na ata magbabago ron. Kailangan natin i-gap yung spark plug. So next time, gap, proper gap. Follow ko yung sa manual. Nakakalimutan ko pang reset kanina. Oh. Reset na natin to 0 ulit para ma-check natin yung fuel consumption next time. Biyahe kasi ako bukas, mga 150 siguro yun. Ta ako ng ano silang.
Yan, diniinan ko lang to mga 5 seconds. Zero na. Yay! Biyahe na yan. Ito, full tank uli. Galing tayo ng Salawag last time. Ayan. 167.9. Mga ilang litro kaya to. Mamaya, biyahe akong silang. Tapos balik uli ako dito. Kuhanan uli natin. Hanggang dun lang kuya sa ano. Sa yung bakal. Sayang, di pa naging 168. Oh. 167.8. Dito lang ako ito nagpapagas lagi eh. <laughs> Hindi ito sa iba eh. Simula nang binili ko to. Ay hindi, nagdabos pala to. Pero sabi ko Petron na lang para ano, maiba naman. Kahit na medyo mas mataas, sure na ano, calibrated tsaka walang tubig. Ayun, saktong-sakto kuya, ilan? 476. Tingin. 4.76. So ito 167.8, 4.76 liters yung nakain natin. Parang mga 34, 35 km per liter yan. So zero natin. 0. Biyaya ko ng silang ngayon. Totoo na to. Sana makabot ako ng silang. Ayan. Ayos. Tingnan natin mamaya. Dito ulit tayo. Kaya puro tadtad tayo ng fuel consumption. <laughs> 130, 70, 13 na gulong. Harap likod. 800ml na Delo Gold na langis. Ito na yung huling full tank natin. 2, 5, 6, 7. Sa ano, 130/70 na tires. Tapos 800ml na oil. Tingnan natin kung ilang litro kinain. Kung ito yung binaya ko silang. So, okay kuya, kasiro. Tingnan ko lang kung ano eh. Kung may diferensya ba pag 800ml na oil, kung mas malakas ba sa gas o mas matipid. Kasi nakalagay sa dipstick 700 eh. Sa manual, iba nakalagay 950. Ang gulo eh. <laughs> Okay na yan kuya. Sumobra pa ata. Ilan lang ako kuya? 5.2. 5.2, pwede na rin. Divide natin mamaya. Magkano? So yung tinakbo kanina 200, diba? 200.2 pa nga. 200 na lang. Divide sa 5.2 para mga 38 ata yun, 38 kilometers per liter. Pwede na rin, no? Pwede na rin. So gagawin ko naman sunod 700ml na Oil. Yun ang lalagay ko next time. Zero ko yun. Dito ko sisimulan. Zero ko dyan mamaya. So yun lang. Nakailang full tank din ako dito. 800ml tapos 130/70 na 13 front and rear na gulong. Tapos yung spark plug stock. Stock lang. Parang consistent siya, no? Puro 30, 32, 38. Yan yung city driving ng ERFI. Yun. Yun lang ang mga simpleng test ko. Hindi ko na sinama yung biyahe ng video dahil napakahaba, no? Ito lang pag full tank natin. Ito na yung resulta ng 800ml oil natin. Ito yung binabantayan ko sa airbox. Iba kasi nag-aantay pang may tumulong langis dito. So far wala, di ba? Malinis. Pero tamo ah. Buksan natin to. Ito yung nakita ko. Oh, let's see. Ayan oh. Oh, di ba? Malapit na. Kita nyo ba? Yan yung makintab. Pati dun. O, buksan natin to. Kaya susundin ko yung sa dipstick, 700 lang. O, para safe, 720, 750. Ako, puro langis. Pag naipon yan, punta yan sa air cleaner, then sa throttle body. Ito. O, di ba? May nag-post pa nga niyan, 1 litro daw yung nilagay. O, di, lawa dito. Ayun o, pupunta na dito. Tamo, ayan o. Oh. Malagkit na dito. Ayun pa oh. Ay! Kaya din siguro tumagas uli yung head cover ko, head gasket, dahil sa 800ml. So, stick na lang ako sa 700 o 720. Dito yan. Ayun oh. Oh, langis, langis. Yung 700 ako dati, hindi ganyan kalawa. Konting-konti lang, parang nandito lang yun. Kaso ngayon, talagang ang dami. Oh, lots. Natawa pa ako doon sa iba eh. Nakita yung ganyan, ang dami ng mga liquid dyan, wag daw galawin. <laughs> Antayin mo pang pumasok dito yan, tapos diretso. Diretso dito sa throttle body. Oh, lots. Paano kaya to? Hugasan ko na lang siguro to. O i-tissue ko para ma-dry up, no? So, yan yung 800ml na test natin. Naka ilang daan din ng kilometro dyan. O baka 1,000 mahigit. Ewan ko, hindi ko na mabilang. So, next time yung 700. Yung 700 kasi 100 kilometers lang ata na test ko ron. Subukan ko rin ng 1,000 yun mahigit. Check natin kung pareha sila na ganito. Feeling ko hindi eh. Pero sige, para ano, subukan din natin yun. Para sure.
Kaya na muna. At ay maglilinis ako. Ang dumi, puro putik. Putik, putik.